Kung may player kang dapat hangaan, si Manu Ginobili yan. Sinabi ni Kobe dati na isa si Manu sa mga gumulat sa kanya sa una nilang bakbakan. Ang kanyang bilis, talino, energy at syempre, ang kanyang eurostep na matagal nating pinag-usapan. Pero bukod sa kanyang talento, dapat din natin bigyan pansin ang kanyang mga sakripisyo. Biruin nyo isang lehitimong starter ang manlalarong ito pero para sa kanyang prangkisa, malugod niyang tinanggap ang bench role na binigay sa kanya. Kaya nararapat lang na sariwain natin ang kanyang storya at sagutin natin ang tanong. Gaano nga ba siya kahusay at ano ang mga pinagdaanan niya? Ito ang kwento ni Ginobili. Napili si Manu bilang 57th overall pick sa 1999 NBA Draft. Chosen by the San Antonio Spurs, 3 taon ang hinintay ng prangkisa bago nila makuha ang serbisyo niya. Dahil matapos lang ang stint niya sa Italia, saka siya napirme at naglaro para sa liga. At sa kanyang rookie season, ang impresyon sa kanya ng fans at coaching staff ay magkakaiba. Merong bilib na bilib sa kanya at meron namang nagsasabing hindi siya fit sa kanilang sistema. Dahil kilala naman natin ang San Antonio na methodical, steady at mahilig magpaikot ng bola. And eto si Manu, isang batang gwardyang magaling sana pero walang konsepto ng pagsunod sa tinakdang play sa opensa at gagawin lang kung ano ang maisipan niya. Dito na nga rin nabuo ang mga iconic na galaw niyang tumatak sa atin hanggang ngayon. Mula sa Eurostep, bullet at no-look passes, crossovers, iba't ibang galaw ang pinakita sa atin ni Manu sa kanyang unang taon. Pero hindi pa rin nagbago ang katotohanan, out of control pa ang kanyang laruan sa una niyang season. Kaya sa 69 games ng San Antonio, 5 beses lang siyang ginawang starter at 7.6 per game lang ang kanyang nairehistro. At dahil nga rin may iniinda siyang injury sa paa at likod, nahirapan siyang makabuelo. And true enough nang makarecover siya sa injury ito, wala nang nakapigil sa kanya at sa kanyang talento. Sa 2003 NBA postseason, naging malaking parte siya ng kanilang rotation. Nilaglag nila ang Phoenix at Lakers sa playoffs at nakatungtong sa NBA Finals sa kauna-unahan niyang postseason. And against the Nets, nagpakitang gilas si Manu para iuwi ang kanyang unang kampyonato at pangalawa ng kanyang koponan. Kaya sa mga sumunod na taon, mas binigyan siya ng management at ni Popovich ng pagkakataon. Kahit na malayo siya sa manlalarong swak sa kanilang sistema, pinagkatiwalaan pa rin siya ni Pop na mag-create sa opensa. At dito natin nasaksihan ang tuktok ng kanyang karera. Sa kanyang prime, nag-average siya ng 17 points, 4 rebounds, 4 assists, and 1.5 steals bawat laro. At tandaan natin, 29 minutes per game lang ang binibigay ni Pop sa kanya. Kaya ang mga statistics na yan ay nakakabilib talaga. Sa punto rin ito ng kanyang karera, tinanghal siyang All-Star ng 2 beses at nakasungkit ng 6th Man of the Year pa. Sa aspeto ng playoff performance naman, ang 2005 NBA Finals ang kailangan nating balikan. Dahil dito nag-average siya ng 19 points, 6 rebounds at 4 assists per game at ang isa sa mga bumuhat sa team bukod kay Tim Duncan. And considering na Pistons ang kaharap nila na notorious sa kanilang depensa, ang kanyang 19 points in 50% sa field at 40% sa 3-point area ay mas nakakamangha pa.
Kaya hindi man siya tinanghal na Finals MVP sa kanyang pangalawang kampyonato, siya naman ang isa sa mga naging susi sa kanilang pagkapanalo. At kung susuriin ang kanyang mga numero, makikita nating malaki talaga ang impact niya sa San Antonio. Pang-anim siya sa win shares per 48 minutes at pangatlo naman sa box plus minus sa buong NBA. At biruin nyo, mas mataas pa siya kumpara kay Tim Duncan sa mga statistics na ating inilista. Offensively naman, alam naman natin kung gaano siya kahalimaw mag-breakdown ng depensa. Kahit sinong bantay at sinong humarap sa kanya ay madalas hindi umuubra. Kaya para sa akin, sa Big Three ng kanilang prangkisa, si Manu ang pinakamamaw sa opensa. Kung kailangan mo kasi ng instant na puntos at hindi na gumagana ang sistema, binibigay na lang kay Manu ang bola at siya na ang bahalang pasayawin ang depensa. At kahit na isang beses lang siyang nanalo ng 6th Man of the Year award sa loob ng isa't kalahating dekada, may kumpiyansa akong sabihin na siya ang pinakamagaling na bench player sa kasaysayan ng liga. Ang kanyang athleticism at craftiness sa opensa made him one of the best shot creators sa NBA. And defensively, desente rin ang kanyang pinakita. Mula sa steal, supalpal at lockdown defense sa kapwa niya gwardya, malaki rin ang iniwang marka ni Manu pagdating sa depensa. Ang tanging pintas nga lang sa kanya ay ang reputasyong nabuo niya bilang isang notorious na flopper ng kanyang koponan. At siya ang dahilan bakit naging popular at ginagaya na ang ganitong estilo. May it be para ilagay sa foul trouble ang kalaban o makakuha ng libreng punto sa free throw line, ang flopping ni Manu ang isang aspeto ng kanyang laro na hindi natin nagustuhan. Lalo na ang lakas na ng lineup ng Spurs noon at hindi na niya sana kailangan gawin yon. Pero kahit na ganito, minahal pa rin siya ng mga fans ng kanilang prangkisa. Kahit na nga mismo si Barkley at Black Mamba, sinabing si Manu ang kanilang paboritong manlalaro sa liga. Ang kanyang competitiveness at drive ang naging bentahe niya sa iba niyang mga kasama. Kahit na si Duncan ang tinaguriang franchise player nila, si Manu naman ang secret weapon ng San Antonio. Kaya nagtapos ang kanyang karera bilang 4-time NBA champion, 2-time All-Star, 2-time All-NBA third team at 2008 Sixth Man of the Year. At nang inanunsyo niya ang kanyang retirement sa liga, tingnan niyo na lang ang mga komento ng ibang NBA legend sa pagpapaalam niya. Patunay na hindi lang sa fans kundi pati na rin sa ibang mabibigat na pangalan sa liga, nagkaroon ng epekto ang iniwan niyang legasiya. To which ang pinakamalaki ay ang Eurostep na hanggang ngayon ay ginagaya. Na hindi man siya taga-Europa, pero siya pa rin ang binansagang nagdala at nagpasikat ng galaw na ito sa liga. At para kay James Harden, si Ginobili rin ang naging kanyang pinakamalaking impluwensya. Dahil nga ang pinapakita ni Harden ngayon ay pinattern daw niya sa style of play ni Manu noon. Parehong kaliwete, mahilig mag-Eurostep, mag-step back, matinik na shot creator at kahit nga mismo ang flopping. Ang dalawang manlalarong ito ay parehong-parehong mapa-opensa o depensa ang usapan. At naniniwala ako kung naging franchise player si Manu ng isang koponan, ang tinatakbong karera ngayon ni James Harden ang kakalabasan. Pero sa lahat ng nabanggit ko, hindi ko pa nga nailalathala ang pinakamalaking achievement ni Ginobili bilang isang basketballista. Noong 2004 Summer Olympics kasi, doon nag-umpisang maging matunog ang pangalan niya. It was USA versus Argentina at pinangunahan niya ang kanyang bansa with 29 points para ilampaso ang paboritong Amerika sa semifinals ng liga. At ang larong iyon ang nagpatunay na kaya makipagsabayan ni Manu kahit sa best of the best sa NBA. And dahil sa kanya, umuwi ang Team USA na tanso lang ang dalang medalya pa uwi sa Amerika. Something na hindi pa muli nangyayari sa Olympics sa loob ng higit isa't kalahating dekada. Kaya bukod sa pagiging NBA at EuroLeague champion, meron ding gintong medalya si Manu sa Olympics para sa Argentina, making him one of the only two players sa mundo na makapag-uwi ng kampyonato sa tatlong magkakaibang tornamentong ito. Pero bago tayo malayo, balik tayo sa una nating tanong. Gaano nga ba talaga kagaling ang isang prime Manu Ginobili? Sa madaling salita, isang halimaw. Kung titingnan natin ang kanyang mga numero, hindi mo aakalaing bench player ang manlalarong ito. At iyon talaga ang dahilan bakit mahirap i-evaluate bilang NBA star si Manu. Dahil sa kalagitnaan ng kanyang prime, nilagay siya bilang second stringer ni Pop ng San Antonio. And pwede natin itong tingnan bilang positibo at negatibo, depende sa iyong perspektibo. Pwede nating tingnan ang kanyang pagkakabangko sa Spurs bilang isang dakilang sakripisyo para sa ikabubuti ng kanyang koponan para sa kampyonato, na masasabi naman talaga nating naging epektibo. Pero sa kabilang banda, pwede rin natin itong tingnan bilang isang balakid sa mas mayabong pasa ng karera ni Ginobili sa liga. Sabi ko nga kanina, kung nabigyan lang ito ng sariling prangkisa na paghaharian niya, malamang ala James Harden na ang kanyang istorya. Ang kanyang arsenal kasi mapa opensa o depensa ay pang numero 1 at franchise player talaga. Kung paano niya basahin ang depensa at ibigay kung ano ang kailangan ng team sa kanya ay walang dudang one of his strengths bilang basketballista. At kung nabigyan lang ito ng more than 30 minutes kada laro sa prime niya, hindi lang sana 17-4-4 ang career averages niya. Pero with that being said, hindi naman nasayang isa't kalahating dekada niya bilang 6 months sa Spurs. Naging malaki pa rin naman ang kanyang epekto rito at what better way para patunayan yon nang tanghalin siyang isang Hall of Famer sa nakalipas lang na taon. Kaya ang karera ni Manu ay isang patunay na kahit hindi ikaw ang numero unong player sa inyong koponan, pwede ka pa rin makagawa ng ingay at makabuo ng malaking pangalan.